Wow, ang sarap! Kuha na kayo mga Chuki ng inyong kanin at kakain na tayo. Lantakan na natin yung ating nilutong kinamatisang manok. Mga Chuki, isang magandang good day sa inyong lahat. And for today's video ay mag-share na naman tayo ng isang pang-dinner lang natin. So maglalagay muna tayo ng ating bawang. Ayan. Hindi ko na siya binalatan mga Chuki kasi may aroma kasi yung bawang na yan. Ayan, kung alam nyo lang na yung bawang, eh merong aroma yung balat niya. Masarap yan lalo na sa mga sinangag ganon. Pagkatapos maglalagay ako ng konting luya. Ayan mga Chuki. Napakasimple lang ng ating recipe for today's video mga Suki. And then maglalagay lang tayo ng onions. Ayan. So pagsabay-sabay lang natin Chuki yung ating mga sangkap. Kung magustuhan mo yung aking video, please don't forget to follow my page, like and share. Ayan mga Chuki, antayin muna natin siya na medyo maluto yung ating uh, sibuyas, bawang at saka yung ating luya. And then saka natin ilalagay yung ating uh, next na sangkap. Ayan, habang niluluto natin ito, nais ko muna magpasalamat sa mga bago nating mga subscribers, sa mga nag-share sa ating mga recipe. Ayan mga Chuki, pag medyo naluto na yung ating sibuyas, bawang at luya, ilalagay na natin yung ating kamatis. Ayan mga Chuki. Itong kamatis natin ay limang piraso siya. So dapat maraming kamatis kasi para mas masarap talaga yung ating uh, recipe for today's video mga Chuki. Ayan, pagkatapos takpan muna natin siya para medyo maluto yung ating kamatis. Ayan mga Chuki, after two minutes, titignan na natin yung ating uh, kamatis. Ayan. So ayan Chuki, di ba? Mmm, sarap. Ang bango-bango ng ating kamatis. And then pwede na natin ilagay yung ating main na sangkap, yung ating manok. So itong manok ko mga Chuki, hinati ko lang siya sa gitna yung ating thigh part. four hundred fifty grams. Ayan. And then isasangkutsa kasi natin mga Chuki. So it's time na pwede na tayong maglagay ng ating paminta. Ayan. Mas masarap, mas maraming paminta mga Chuki. At saka maglagay lang tayo ng konting salt. Sa mga high blood dyan, konting salt lang, huwag masyadong madami dahil hindi yan maganda sa kalusugan. And then takpan muna natin. Balikan natin after three minutes.
Ayan mga Chuki, after three minutes, tignan na natin uli yung ating manok. Ayan. Babaliktarin muna natin mga Chuki. Ayan. Wow. So ganito lang kasimple mga Chuki yung ating recipe. Pwede nyo itong itry. Napakasarap talaga nito. Ito yung lagi kong uh, niluluto. So, subok na talaga to mga Chuki. Ayan. Sangkutsa lang kasi natin. Mas masarap kasi to pag sinasangkutsa pa talaga siya. So, uh, takpan muna natin siya uli kasi tinignan lang natin kasi baka mamaya nag-dry na din yung ating uh, sauce, yung ating chicken. Ayan. So, pag ganyan siya, Chuki, kailangan pa natin siyang takpan muna natin uli ng about two minutes. Mga Chuki, after three minutes, tingnan natin yung ating manok na naman. Ayan. So, ayan mga Chuki, medyo uh, nag-dry na yung ating sarsa. Okay. Ayan, medyo nag-dry na yung ating sarsa. Then, maglalagay na tayo mga Chuki ng konting tubig. Konti lang, huwag masyadong madami. Ayan, and then pakuluan natin siya ng about ten minutes. Para mas maluto talaga yung ating ah, manok. Ayan. Ubos na naman yung kanin mga Chuki mamaya. Okay mga Chuki, after ten minutes, tignan na natin uli yung ating manok. Ayan. Ayan mga Chuki, kung nagustuhan mo yung aking video, please don't forget to share and like and comment down below. Ayan mga Chuki, maluto na yung ating manok. Tanggalin muna natin yung ating uh, manok. Ayan, tanggalin natin lahat to give space sa ating mga gulay mamaya mga Chuki kasi marami tayong ilalagay na gulay mga Chuki. Ayan, I hope nag-enjoy kayo sa aking recipe for today. So ganito lang kadami yung ating sabaw, huwag masyadong madami. Ayan, huwag masyadong uh, malulunod. Maglagay tayo ng konting sili. And then maglalagay tayo ng uh, talong mga Chuki. So itong talong na to, isang piraso lang to, pero iba kasi yung, yung talong dito, mataba yung talong dito mga Chuki. Ayan. Pagkatapos maglalagay tayo ng cauliflower. Ayan. Shout out sa ating sponsor sa mga vegetable. Thank you so much. And then ilalagay na rin natin yung ating, ayan, bell pepper mga Chuki. Pagkatapos pakuluan natin siya ng hanggang apat na minuto para maluto yung ating gulay. Takpan muna natin.
At ito na nga, Chuki, after four minutes, tingnan na natin yung ating vegetable. Anyway, ni-steam lang naman din natin yung ating gulay na mga Chuki, di ba? So, luto na almost yung ating talong. Ayan. Ang cauliflower naman mga Chuki, madali lang talaga yan maluto. Yung talong lang talaga yung medyo kailangan natin siya lutuin kasi hanggang limang minuto yan bago siya maluto. Okay? So, pag ganyan na yung ating uh, vegetable mga Chuki, babalik na natin yung ating manok. Ayan. Para naman pag nagsandok na tayo, alam natin kung nasaan na yung manok. So, hindi na natin kailangan kalkalin pa yung ating uh, gulay kasi nga nasa ibabaw na yung manok mga Chuki. Ayan. Kung nagustuhan mo yung aking video at nanonood ka pa sa oras na to, please don't forget to like and share my video. Ayan. So yan mga Chuki, maglagay muna tayo uli ng tatlong piraso ng sili pagkatapos takpan natin at pakuluan natin ng mga dalawa hanggang tatlong minuto. There you go mga Chuki, after two to three minutes, tingnan na natin yung ating niluto. Wow, ang sarap na mga Chuki, oh. Wow! O, diba? Ang sarap na Chuki. So yun na nga Chuki, kakain na tayo. Ayan. Wow, ang sarap. Kuha na kayo mga Chuki ng inyong kanin at kakain na tayo. Lantakan na natin yung ating nilutong kinamatisang manok. Wow, ang sarap ng sabaw. Wow! Tara Chuki, kain na tayo. O ito yung ating uh, cauliflower. O tignan ninyo. Crunchy pa talaga siya mga Chuki. Tikman ko muna yung ating sabaw. Wow, ang sarap. Saktong-sakto lang mga Chuki yung lasa ng sabaw natin. Grabe, ito yung cauliflower. Tikman natin. Wow. Crunchy pa talaga mga Chuki. Hindi siya na-overcook talaga, promise. Subukan nyo ito mga Chuki and then balikan nyo ako sa comment section para malaman ko talaga kung uh, gaano kasarap talaga sa panlasa ninyo. Pero for sure mga Chuki, sa akin grabe ang sarap. Tapos tignan mo itong uh, kanyang laman. O ayan. Mm, ayan. Ang lambot mga Chuki, lutong-luto, walang dugo yung ating uh, manok. Tapos ito yung aking tinapay kasi hindi ako magra-rice. So ayan mga Chuki, kubos ang tawag yan dito sa Middle East. Ayan. Ang sarap din mga Chuki. So ayan, perfect dito sa aking nilutong uh, kinamatisang manok. Ayan, subo pa tayo uli mga Chuki. Ayan. Ayan mga Chuki, kung nagustuhan mo yung aking video, please don't forget to like and share. And uh, thank you for watching always mga Chuki. Marami pa akong mga video recipe bilang isang O F W dito sa aking mga videos. Marami kayong matutunan mga Chuki, okay? So thank you for watching and stay safe. God bless everyone. Don't forget to love, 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 love. Bye-bye. Kakain na ako mga Chuki ha. Bye-bye na.